Ito yung update sa ating ginagawang bahay, mga kabady. Check out everyone. <clears throat> Ito, naglilinya na tayo ng mga ano sa electrical. Tapos ng ating buhos sa biga. At ang ating flooring ay malapit na rin matapos. Ito na lang, kaunti dito sa likod. Umulan kasi nung Sabado kaya hindi namin natapos. Ito yung pinaka-dirty kitchen. Tapos ito yung shower area. At narito ng ating mga bakal para sa ating trusses. Ito iba, pinipinturahan na. Ayan. Hinahanda na pa kahit itong susunod na mga araw makapag-trusses na tayo. Ito ang ating lahat na biga, nabuhusan na lahat. Yung kabahayan pa lang yan. Ito yung pinaka dirty kitchen yan, lugar na yan, dirty kitchen yan. Tapos ito ang pinaka ano nila, lalagyan ng billiard table. Pinaka pahingahan at pinaka ano nila. Iba naman ang yari ng bubong nito. Ayan, medyo nakakaunti-unti na ang ating bahay na ginagawa. Ito naman mga tubo ito. Ito yung nagagaling sa CR. Dalawang CR sa loob ng bahay. Kasi dito ilalagay ang pinakaposo negro. Ito naman, tubong yan. Yan, galing naman yan dito. Dito sa dirty kitchen, tapos doon sa pinaka-shower area.
Ayan ang ating ano, mga biga. Ay babaklasin na lang mga porma na yan. At yan ay may buhos na lahat. Ito, may linya na rin ng kuryente para sa switch. Ayan. Ito na, hindi pa nakatanggal na porma. May mga buhos na rin lahat yan. Ito ang pinaka-CR dito sa loob. Ito kasama sa kwarto. Kasama rito. Ayan. Dito na ang buhos. Dito mag-asinta na lang ito sa firewall. Tapos dito pa sa kabila, ayan. Kaya may poste ako na nilagay riyan. Yun tatamaan ang pinaka-pendulum ng bahay. Para sa bubong na dos agwas. Ayan. Na baka sa itong mga susunod na mga araw ay makapag-trusses na kami. Nag-uulan lang kaya hindi masyado makaano. Hindi pa maka-trusses. Sana nga gumanda na ang panahon para makapag-trusses na, tuloy-tuloy na ang ating trabaho. At yung iba kong mga skilled magpapalitada na. Ay, yung iba naman dito sa labas gagawa. Dito kasi mag-asintada pa dito. Ayan, sa lugar na ito. Paron. Tapos dito. Para makulong yung dirty kitchen. Ito naman, open na ito. <clears throat> Ito, kung bakit may tubo pa rito, dito mag-abang ng ano, para sa washing machine. Diyan, sa lugar na yan. Maglalagay na lang ng pinaka-floor drain dito. Ayan. Para pagwawashing mo yung pinaka-hose, isasaksak mo na lang. Diretso na rito sa ano, <clears throat> sa tabi ang agos ng tubig. Ayan, medyo gumaganda na ang ating trabaho at naka-flooring na lahat.
Ang susunod, mga palitada at ito, popormahan pa itong mga posting ari. At maglalagay ng biga dito para naman sa bubong. Shout out sa aking mga team kabady, sa Team Kaagapay, <clears throat> Team Mayor. At shout out kay Ma'am Labidabi, kay Pauline MM, kay Nadi TV, kay Nyok, Boss Edo, <clears throat> kay Cheryl Bernardo, at sa iba pa ng mga Team Mayor at Team Kaagapay. Shout out sa inyong lahat. Ay Patrice at si Iyay, shout out. Daddy Nico. Sana gumaling na po kay Daddy Nico para kayo makabalik na ulit sa pag-YouTube. Ayan. Lapit-lapit ito ang ating ginagawang bahay. At shout out kay Buddy Cesar, kay Papa Ram, Buddy Kinotski, Buddy Salvatix, Buddy Sniper Dude, Chip Dun. At sa iba pa naming mga ka-team kabady, Pusong Ligaw, Ma'am Johara Doyan, kay Buddy Lourdes, kay Buddy Susi, kay Buddy Pete Malo PH. Shout out sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang ating vlog, mga kabady. Salamat sa support sa aking channel at sa mga Team Kaagapay at Team Mayor. Maraming salamat. Katropa Luid, salamat. <clears throat> Si Maroko, shout out din. At <clears throat> kay Kaporoy, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Hanggang dito ng ating vlog. Bye bye.